Great day, mga kaboses! Are you feeling tired and down right now? Pwes, panoorin at pakinggan nyo ang videong ito. Pag-usapan natin yan kasama ako ang inyong voice master Pocholo de Leon Gonzales. Pero bago ang lahat, huwag niyong kalimutang i-like ang ating video at mag-subscribe sa ating channel. Alam niyo ba na may 11 bagay na huli nang natututunan ng mga tao? Una, kapag kaunti lang ang sinasabi mo, mas may halaga ang mga salita mo. Pangalawa, huwag masyadong dibdibin ang lahat. Hindi lahat ng tao iniisip ka gaya ng pag-iisip mo sa sarili mo. Pangatlo, kapag nakatutok ka sa mga posibilidad, mas darami ang mga oportunidad. Pang-apat, kahit gaano kasakit ang pinagdaraanan mo, darating ang araw na babalikan mo ito at marirealize na dahil sa mga problemang dumating sa buhay mo, ito ang mga nagpatibay sa iyo. Panglima, may dahilan kung bakit nakilala mo ang isang tao. Kailangan mo sila para baguhin ang buhay mo o ikaw mismo ang magbabago ng buhay nila. Pang-anim, huwag matakot na subukan ng bago. Nagiging boring ang buhay kapag nananatili ka sa mga bagay o ideya na alam mo na. Pangpito, hindi mo malalaman ang tunay na halaga ng isang sandali hanggang sa maging alaala na lang ito. Pangwalo, kapag sinimulan mong pansinin ang mga bagay na pinasasalamatan mo, magsisimula kang mawala ng pansin sa mga bagay na wala ka. Pangsyam, kung wala kang kontrol sa bibig mo, wala ka ring kontrol sa hinaharap mo. Pangsampu, ang buhay ay parang salamin. Kung ano ang iyong ginawa at nasa isip mo, yun ang magre-reflect sa'yo. At ang panghuli, ang unang tao na haharapin mo sa umaga ay ang sarili mo. Huwag magpapatinag.